Guys, panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo. Samahan niyo akong pumunta ng dagat at kukunin natin yung binili ni Tropang pusit at talaba. Thank you nga pala, Tropa. Samahan niyo akong pumunta sa dagat. Kukunin natin doon sa bangka para makita natin kung kinikilo na ni RR. 3 kilong pusit at halagang 1K na talaba. Update ko na lang kayo pag nasa tabing dagat na tayo. Dagat. Punta tayong tabing dagat. Say, aga gumising. <laughs> Kunin ko yung pusit. Tayo tabing dagat. Okay.
Shout out, madam, bilhin mo naman ang aming isda tsaka pusit. Andito nga po pala kami sa Barangay Bukana ngayon at nagtataot puso sabihin sa inyo na bilhin nyo na po yung aming lobster, yung isda, yung pusit.
<laughs> Ayan guys, punta tayo sa tabing bangka.
Baka naman po.
Kunin natin yung isda. Hiram ka muna kiluhan. Yeah, umaga. Sila, guys. Halagang 300. Anong nangyari sa ehe? TBB! Oh, TBB ah. Halaga 300.
2 kilo.
Pakita mo ang kilo.
Ayan guys, oh, 2 kilo na yan ha. 2 kilos. Talaba. Di ba yan ito?
Ilang kilo sa 150 and 700?
Diba?
2 kilo, 400. 2 kilo ba yun?
Ha?
2 kilo. Di ba kakanin? Hindi ko babayaran sa'yo.
Lahat mo na yan. Lahat mo na yan. Nasa timbang maliit na yan. Kiluhin mo.
Hindi na pala ko. Yung pa nga.
Yan guys, sa 5 kilo. Nag-aalok pa siya sa bisita. Nag-aalok sa bisita siya guys.
Yes, tropa, ano na, ang inyong hinihiling. Paano tropa? Paano clamshell? Yan. Opposite. Ibigyan ng hiling si tropa.
Bali, 3 kilo. Boy, naman ubos si tropa.
Sabi naman ang tropa dito.
Tropa, gaganda yan. Wow, ganda. Sariwang sariwa. Wala ba yung bawas kahapon? Ilang kilo yan? 16, 18?
17.
Okay na eh.
Ba?
Ilang kilo? 4?
Wala pa nga eh.
Wala pa.
Tingin din, ilapit mo din eh. Ilang kilo yan?
3.2.
3.2.
Kilo. Ilihan na natin ng isa. Tropa, panto pa.
Yeah, trop, may hiling ng isa. 3.2, hihilingan pa ng isa. Yan. Doble ang plastic.
Ito, alis kami.
Thank you, tropa. Love you, tropa. Tropa, meron ditong lobster. Yan ang mga bisita, oh. Ganyan mga bisita, tropa, nabili. Anong binibili nun?
Isda.
Isda.
Yes.
So, yung guys, ito, nandito sa tabing dagat at inaano niya nga yung kanyang paninda.
Balik.
Ha?
Sila bubo.
Alin?
Ayaw, daw bangka.
Ano?
Ng tae.
Ah, basira na rin.
Eh, si.
LC, may LC naman eh, oh.
Ay, alam mo na. Pahirap na naman sa lahat na.
Yan guys, ang mga bisita. Yan guys. Nag-aalok sila, oh, nag-aalok.
Bangka, oh. Yan, bangka.
Nag-aalok ang bisita. Siya laki, no? Parang malaki ang, nalaki ang alon, no? Parang nalaki ang alon. Parang nalaki ata ang alon. Guys. Yeah! Yeah! Palaki ata ang alon. Hindi nila kaya. Ah, tutulak ko! Tulak natin sila, guys. Yeah! <laughs> Kailangan guys, pagka ganyan kalaki ang alon, kailangan mo munang alalayan bago sumakay yung isa. Kasi ano yan, baka tumabingi. Babalagbag yan eh. Kailangan mo na mapaandar. Ito naman si RR, di pa nakakaalis. Guys, may mga bisita. Ayan, sira kanina, LC. Oh, nakaalis na sila guys. Alis na kayo.
Ano,
Atid mo muna ako.
Ay, siya, tagatid po. Woo! Let's go po. Are, kanino ba, are?
Dala rin.
ay, dali mo na yan. Tatapon na rin.
Pwede ba yung martilyo daw? Wag, ba't kayo tatapon?
Okay, eh ano yan, dala.
Okay, matama, bukahan din eh.
Yan guys, papahatid tayo na natin kayong buhatin.
Amen, tatlo.
Dali.
Pwede ba rin martilyo?
Okay, sasauli yan sa Ate Dulce. Hindi natin kayong buhatin guys.
Ha? Lalagay na yan ito.
May boy na mano na tayo. <laughs>
Oo, nakaboy naman kami. Aray, basta kami pusi.
Madam, kami naman. Ay, madam ah.
Go madam eh.
Uy. Madam, patingin dito.
<laughs>
Madam, dito, dito, dito.
Oh, vlogger!
Kami naman, bro.
Paano ka mga vlogger? Ah, shout out!
Shout out. Kami naman, baka naman.
Kami naman, tulungan niyo mga
Natin ang YouTube channel ni Madam Upot. Shout out. Ano pangalan mo?
Christina.
Christina.
Ba't mo sinasabi ay mo kusay siya magsabi?
Hindi. Baka naman. Pusit.
Di ba ako sa di-delivery ko po ito?
Pakad.
Yung puta ina ba?
Mga deliver naman. O baka matagal ano lang lokal yung plastic ko.
Hindi yan. Tropa, yan nga pala yung binili mo, tropa.
Hindi ako lumabas na. Hindi ako itutuwa. Sabi ko, eh, salamat. Dala
Tudot sa kukunin mo na ba?
Ay, bigyan ng martilyo.
Mamaya na.
Ah, martilyo, bigyan daw.
Okay, lakad.
Oh, martilyo.
Ari pala martilyo. Thank you. Aalis na ba kayo?
Eh, dali, tara.
Sayang day. Ang dami na natin pinagdaanan day.
Yan guys, malagyan muna natin ng yelo.
Yeah. Ah, kamil daw.
Ah, camel, bili. Yan guys, eh, lalagyan muna natin yelo. Tulog pa si Napigrowa. Tulog pa si Pamela. Lalagyan muna natin yelo at aalis na si RR. Lalagay muna natin sa yelo. Oh, sariwa-sariwa yung tropa ha. Ganda ng pusit tropa. Wow, lamig. Yan guys. Di ata kasya. Dito kayo.
Ito naman yung clamshell.
Ako po, ayusin mo sa pagkatapos na linisin mo yung pinag-anuhan ninyo.
Ba't nilagay nyo doon? Tinta. Guys, paalis na kami. Papunta na kami ng palengke. Bibili kami regalo. Kasama ko si Tereret at si Pamela.
Hi guys! Shout out Sir Steve. Love you.
Sasakay na kami ng tricycle. Kami bibili ng regalo para kay Pototot. Ayan. Dumaan nga tayo dito sa 7-Eleven. Dumaan pa si Figueroa 7-Eleven. Antayin lang natin. Kasama pa si Ara eh. Oh, init-init eh. Sama pa eh. Ibili tayo regalo ni Pototot. Sali tayo sa 77 birthday, guys. Waiting lang tayo dito. Oh. Nakasali tayo sa tricycle. Ito na kami sa palengke. Lalakad-lakad kami at naghahanap ng pangregalo. Sama natin sa unahan si Tereret at saka si Figueroa. Si Simple Pam. Saan ba tayo bibili? Halingguhan? Subway? Ah, sa Subway? O lingguhan? Init ara ah. Kasama pa ba naman? Apa? <laughs> Buti hindi ko na-videohan yun. <laughs> Dami sa palengke, guys. Yeah, si Kaonesa.
Ganda! Ang ganda-ganda ng buhok mo talaga. Haba na haba ng hair niyo dalawa.
Kaonesa!
Ay, shout out! Mega, mega shout out! Thank you so much! Ay, ito kalabasa. Sorry.
Dapat pala doon tayo nagpababa. Layo na nilakad natin. Ayan guys. Washing, magkano? Ah, magkano?
4,000 lang.
4,000. 4,000 lang siya guys. Sa mga
Bakit masira? Bakit ako
electric pa no. Katag-init.
Ito dito.
2,500.
Baby, dito ka
Wow. 12,000.
Wala kasi kami TV. No TV.
<laughs> Ganda yan ah. Lakas niyan.
Lakas nga, lakas din naman pa siya eh. 550.
Ay, ini may maliit eh.
Hindi, ano yan?
Ah, pag brown out. <laughs> Ate Eileen, hawakan mo to, hoy. Ate Eileen.
Nakababa na ako.
Mga ito. Wait lang. Oh my God. Mahal yan, mahal yan. Hindi natin kaya yan. Nabili muna tayo regalo. Wow, dress.
Pero pambata. Pambata.
Mamaya ang laruan, Ara, mamaya.
Hindi ako, si Tia.
Hem. Ari, oh, Pamela, mga favorite mo, Pamela. Oo nga.
Mga tayo, ganyan.
Karating na tayo, hindi na tayo nakapag-video. Sobrang init sa palengke. May kasama pa tayong bata. Nakapamili na tayo ng pangregalo. Ito, nakabalot na itong pangregalo kay Pototot. Saka ito. Ito mga binili lang namin eh, guys. Dito na po ako magpapaalam. Thank you po sa lahat na pumapasok, Sir Steve. Thank you very much, Sir Steven. Love you always. Thank you po sa lahat ng pumapasok. Hanggang dito na lang po. Bye-bye.